Ayan, mamuhunan po tayo sa halagang 8K lang sa Ocean Hunt. Tingnan natin kung maka-big win. Ayan, meron tayong 8K. Diyan lang. Diyan. Hinaan natin. La! <laughs> Akala ko malaki. <laughs> 39 lang pala. Oh, at least may 39 na. <laughs> Ayan. Malaki na sa kabila. Ituloy natin pag meron pang balik, pero wala nang balik. Wala, meron no. Talaga. So, ang pamigay nito nasa milyones na naman sa itaas. Biglang bumaba. Sige lang, tuloy lang.
Umakyat na tayo ng 600 ha. Uy, nasa kabila oh. Lulubog lilitaw yung ano. Baba tayo sa 240. Ayun. Bigwin pa, Pops. Ayun. Lakihan mo, Pops. 1K. 6K. Yun! 4K ulit. 1, 2, ay, wala, nasa gitna. 3, 4.
1K. Nag-steady lang yung ano, no? 2K na lang. Sana bigwin na to. Ayun, 7K, oh. 7K. Nag-ano siya, nag-Z. Nag-Z, ganon, Z. Sige pa. Shell. 1.5 ulit. Eh, 1.2. Meron pa rin. 2K. 1K. Uy, yun. 7K ulit. 1, 2. Tignan natin kung bumaba siya ha. Ay, mag-stop tayo kung tuloy-tuloy yung pagbaba niya. Ay, meron pa naman oh. Ay, parang tuloy-tuloy na. Ayun. Try natin mag-3K nga. Ay, wala eh. Isa pa. Ayun, meron sa 3K. 2.5 lang. Isa pa. Yun, meron. 5K. Isa pa. Ay, wala na. Nasa kabila. Lipat lang sa kabila dito. 3K. Yay. Maliit siya. Baba tayo ng ano. 240, 600. Bumaba yung coins natin. Ano? 245K na lang. Oh my goodness. Ayan. Dapat nag-stop na tayo. Sige lang, paakyatin lang natin ulit. Paakyatin natin ulit. Akyat ka pa, Pops.
Akyat ka pa, Pops. Akyat ka pa, Pops. 500. Bumaba na talaga siya, no? O, tingnan nyo, wala nang balik. Nang dahil sa 3K eh. 240 tayo. Ayun, nagkamali kasi tayo ng ano. Dapat nag-stop na tayo dun sa 1-2 na nag-ano na siya. O, sige lang. 240 ulit, isa pa, last one. Umakyat ka na, uy. 6K, 600. Ayun, umakyat. 600. Di na tuloy siya tuloy-tuloy. Ganyan eh, pag nagkamali tayo ng eksena. 600 ulit. Ay, sayang. Humarang yun si ko, ano. Ano lang. Uy, naging 2K na lang. Isa pa. Yun. 200 lang. Ayan, 200 pa rin. Ayan, 100. Punta tayo sa 120. Ayun, nasa 120 pala. Paakyatin natin to. Ayan. Pumigwin bigla. 240. Isang sapak lang. Malaki siya, no? 240. Kadalasan sa 240 is ano lang. 2, ay, ganun pala siya. Pagong siya. 10M to. So, 240 na bet. 240K na bet. Tapos, ano, 10 million. Ay, sana makuha ko din to sa taas.
Huwag na tayo magkamali ng bet kasi nakaano na siya ha. Steady na muna siya dito. Pag walang bigay, o stop na natin pag wala nang bigay. Akyat muna natin ng isang sapak sa 600. Uy, baligtad ganun oh. Na-slide siya, bumaba pa siya. Humarang pa yung ano. Balik tayo sa 240. Wala na. So, yan guys. Thank you for watching. Babus.